Guys, uh, mag-gym tayo. Ito, tingnan niyo ako. Mag-gym tayo. Let's go. Uh, uh, at dito naman tayo guys. Uh, tuturo ko sa inyo. Uh, magbubuhat tayo. Ito, ito. Yan. Pupusap tayo dito. Tara. Sit natin.
Ginagawa mo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
ええええええええ。
Ah, uh, yun na guys. Uh, ito. Uh, lima, apat na bala siya. Yo, is, pa, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na bala. Yan. Uh, dito na lang.